Ay, nako. Andito na ako sa Somerset M R T, guys. Thank you so much kay Sis Gloria Hamlin. Talagang nagkita kami in person and she was very nice and kind. Talagang unlimited yung pagkain namin sa breakfast namin. So, nakapag, nakapag-bonding kami kasama yung dalawa pa niyang kaibigan at yung asawa niya. So, I'm happy kasi busog na busog much sa pagkain na unlimited. O, di ba? <laughs> Sis Gloria Hamlin, thank you very much sa asawa mo, sa pasalubong ko, at sa twenty na pera ng New Zealand. Oh, salamat, maraming salamat. I never expect that. So, I'm happy. Oh, di ba? Andito yung pasalubong mo sa akin. <laughs> Ah, ang saya-saya ko. May pangalan pa talaga. Oh, Jocelyn Balaba. And see what's inside. Taradadan. <laughs> Oh, di ba? May, may chocolate. Meron pa akong bag na red, na Converse. Oh, di ba? <laughs> Tapos may kiwi pa tayo, guys. Oh, ayan. Ah, di ba? Sabi niya, magdi-dinner pa daw kami ulit mamaya. Kaya magpapaalam ako sa boss ko. <laughs> Ang saya-saya ko ngayon kasi nagkita kami. Hindi ko akalain na magkikita kami in person kasi sa Facebook ko lang siya naging friend. At happy ako na na-meet ko siya in person. Ah, di ba? Kasi talagang dumaan siya dito sa Singapore. Social pa talaga yung ano, yung hotel na tinuluyan nila. Ang bongga. <laughs> Alam mo na, picture ako ng picture doon, nagbi-video ako doon. Tapos tumitingin sa akin yung asawa niya. Tapos sabi ko, ayan mo na ako ha, <laughs> kasi first time ko makaapak sa ganitong hotel, char. <laughs> Sabi ko, first time ko makaapak sa Conrad Hotel, kaya hindi ko na palalagpasin, mag-picture at video talaga ako. <laughs> Ah, ang ignorante. Ah, di ba? Sabi pa nga niya, makikita pa daw kami ulit mamaya para dinner. Sana nga, ma maano ko pa, mahabol ko pa. So, yan lang guys. Bye-bye. Andito na yung M R T natin. Sasakay na tayo. Dami kong bitbit. <laughs>